Lulusong na pala ang anak ko dito sa tubig dahil gusto man talaga niya na mag makakakuha ng mga isda ba. Eh sabi ko sa kanya, paano ka makakakuha ng isda eh ang bilis-bilis man yan lumangoy. Mas mabilis pa sa alas kwatro eh.
Yeah, it's cold. Super cold.
Sinabihan ko man siya kung gusto ba niyang maligo. Eh sabi niya ayaw niya man dahil marami man daw ditong sili-sili ba. Baka papasok daw sa kanya. Kaya ang ginawa niya, hanap na lang siya ng hanap ng isda. Baka makahuli din siya.
Come here.
Aba, tinatawag na naman ng isda. Oy, inisip niya siguro na ayaw man mang lalapit sa kanya ang isda. Eh, tatawagin ko na lang, baka maniwala ba.
Come here.
Ay nako, mukhang napakadelikado naman ito ng ginawa ng anak ko. Ay, kinakausap na naman niya ang isda. Ay. Ay mabuti na lang na di sumabat ang isda oy, dahil pag sumabat yung isda sa kanya ay siguradong tatakbo man ako. Alam nyo, parang ako na natatakot sa mga pinagagawa ng anak ko ay. Yung kinakausap niya mga insekto, mga isda, baka di magtagal, kakausapin man niya sarili niya ba, makakatakot man yan. At ito ngayon, may tinatarget ako. Saging man to ng mga magulang ng aking asawa ba, pwede naman tukunin oy, sasabihin lang namin. Ay sayang, wala naman palang bunga oy, mukhang puso pa man lang ito. Kaya kung meron na akong nakitang bunga ay puputulin ko na oy, dadalhin ko na sa amin. Bakit? Kung sasabihin nila sa akin na nakakapagod magtanim, kukunin mo lang. Eh bakit? Ano man sa tingin nyo sa akin, di rin napapagod manguha? At doon sa unahan, tinitingnan ko pa rin kung meron ba akong pwedeng makukuha doon dahil sa kanila naman ito. Ay sayang, puro naman ito kawayan, oy. Kaya wala akong choice, dito na lang ako sa ilog, maghanap na lang ako ng isda. Baka makakakita pa ako ng janitor, yung malaki na parang batiis ko na ba.
Look at that giant water slider. Super red.
Yeah.
Ay, sinagot ko lang yung anak ko na iya, pero wala akong naintindihan sa sinabi niya, oy. Ang ingay-ingay parang tubig, tapos Inglisan pa ako, ay bahala ka dyan sa buhay mo, oy. Lagi na lang nagdudugo yung ilong ko sa iyo.
It's with his girlfriend. So
Oh, narinig niyo kung anong sinasabi niya? Lagi lang yan nagsasalita, pero alam ko malapit na yang mapuno dahil hanggang ngayon hindi pa siya nakakahuli ng isda. Hamakin mo yon, ilang ulit na niyang sinabi na come here, come here, wala pa rin lumalapit kahit isa.
those big ones right there. Uh, bro, a dead fish. Yeah. It's already dead. So look, big ones. Big water sliders. Look at that. They're alive. Like,
Oo, marami nga sila, oy. Pero paano man natin yan hulihin, oy, na mabilis pa man yan sa alas kwatro?
Kaya sinabi ko na lang sa anak ko, oy, nauuwi na tayo. Wala ka namang ibang makukuha dyan kundi suso. Hindi naman tayo mabubusog ng suso na yan kasi ang liliit man yan. O siya, pag nagustuhan mo tong aking video, paki-like and share naman, oy. At pwede rin paki-follow na rin sa akin para tayong lahat masaya. Marunong man akong rumisbak. Maraming salamat. Babush!